Alright, welcome back. May pag-uusapan tayo na may sinilip akong isang O L A na revoke na pero nag-ooperate pa. At uh, may pagbabago sa kanyang system. Nagulat ako nung sinubukan ko ulit mag-apply. Ah, hindi ko yata nagawa ng video ito. Hindi ako sure. Medyo nakalimutan ko na. Pero i-update ko lang, no. Nasubukan ko na mag-apply sa kanya noon. Na-reject ako by that time na sinubukan ko siya. And then ngayon, medyo nagulat ako sa system niya. Talagang ah, na, na ano ko eh, na overwhelm ako. <laughs> Hindi ko ba alam kung bakit ganito yung sistema nila ngayon, no? Pero bago lahat, maglalambing ako na paki-follow po, paki-subscribe po ang aking channel, Jhonny Debt. At uh, para sa mga honest O L A reviews, at uh, paki-like po at malaking tulong po yun sa aking channel. At uh, share nyo, tapos hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga honest O L A reviews natin dito. Disclaimer, hindi po ako nagpo-promote, hindi po ako O L A agent, hindi po ako, hindi po ito sponsored. At hindi po ako nanghihikayat mangutang kayo. Sinusubukan ko po sila para magkaroon ako sa inyo ng shared experience sa kung paano yung kanilang pamamaraan ng pagpapautang at yung kanilang paraan ng paniningil. Para magkaroon kayo ng tamang expectations, guide o gabay para kung sakasakaling susubukan nyo. Pero uli, inuulit ko, hindi ko po kayo hinihikayat. Pag-isipan nyo maigi bago nyo pasukin yung mga ganitong klase ng mga O L A. So yun, update tayo kay Surity Cash. Sinubukan ko siya ngayon at uh, uh, kung na ano ko, kung di ko sure kung nagawa ko ito, eh, ulitin ko, no. So pasok tayo sa kanya, dinownload ko ulit siya, ayan. Then agree tayo para makapasok tayo. Then ito raw yung loan amount sa akin is hanggang ten thousand. Pagkatapos yung interest, zero point five percent per day at term niya is ninety days, okay? Pero lilinawin ko lang. Revoke po ang Surity Cash. Ngayon, kung tatanungin niyo bakit nag-ooperate yan, hindi naman po kasi hawak ng government natin ang Play Store, ang mga App Store, yung uh, mga social media, hindi po yan saklaw ng ating batas. Kaya they are freely o uh, go, uh, still operating their uh, loan process. Kaya ang maganda lang gawin dito is i-report itong si Surity Cash uh, ng mga ahensya ng gobyerno doon sa Play Store para matanggal. Yun ang pinaka-the best na alam ko na ma maaaring maging dahilan para mawala sila ng tuluyan, ang i-report sa Play Store ng mga government agencies na sila ay walang lisensya mag-operate. Then okay, ito, tuloy tayo. Borrow now. Siyempre, diretso. At uh, ayan na po yung loan amount. Pagpasok is pwede raw ako bigyan ng uh, one thousand hanggang six thousand. Tapos yung loan term niya is one hundred fifty days. At tapos interest niya is zero point five percent.
Repayment amount, kung ako raw ay hihiram ng one thousand, eh sixty pesos lang daw. Okay? Uh, one hundred fifty days ha, biruin mo ha, ang galing. Galing talaga ng mga ano ito. Then ito ang kanilang kasunod. Pag-click ko, congratulations, your application has been submitted successfully. Tap on the star to submit a review. Eh, hindi ako naglalagay ng review dahil alam ko nga na this one is a revoke O L A. Kaya hindi, next ko na lang siya. Okay? Then nagulat ako, bigla ako finorward sa mga ibang online loan apps na nasa kanilang uh, O L A. Doon sa mismong apps ng Surety, lumabas itong Peso Cash, One Hand, Mabilis Cash, Cash Card, F T Lending, Peso Loan, Pita Cash, Pinoy Peso, More Gold, and Pera Mo. Medyo nagtaka lang ako, ano to? Loan broker? Hindi na ba sila uh, talagang may sariling apps? O para lamang ito doon sa mga dat baguhan para makapag-apply kay Surety? I don't understand yung mga ganitong klase ng mga O L A. Ang daming ganito, si FinLedger, si Transmitter, uh, si Credit Balance, di ba? Ganun na rin ba ang sistema nito? Tapos yung mga nakalagay pa rito, puro mga nasa S E C registered. Medyo hello! Sana masilip ng S E C to, no? Nag-ooperate na, gumagamit pa ng ibang mga nasa S E C registered na mga O L A. Lahat yan. Halos lahat yan talaga nasa S E C, nasa list ng mga recorded online loan platform, tong Peso Cash, One Hand, Mabilis Cash, Cash Guard. Gulat na ako, One Hand eh. Kasi alam ko, uh, nag-umaapila yan doon sa mga abusadong O L A, nagpapile din sila ng kung ano, na parang humingi ng tulong sa P N P para maasawata yung mga abusive online loan na. Pero bakit nandito siya sa Surety Cash? I don't know. Uh, parang may gusto tuloy ako tanungin about dito kay <laughs> Juan yan. Eh, may kaibigan tayo na nasa, ano yan, medyo may nakakaalam. Okay? Parang medyo questionable lang. Bakit nandyan siya doon sa uh, apps ng Surety Cash? O baka nagagamit, paalala lang din ko Juan, baka nagagamit po yung inyong apps na itong mga revoke na O L A para maging uh, loan broker ninyo para doon sila mag-apply sa inyong apps. Kayo may sarili naman pong uh, system itong JuanHand, no? At sa Surety, ulitin ko ha, revoke po yan. Huwag po tayong basta-basta sumubok ng mga O L A na revoke na. Kaya nga na-revoke dahil may mga issue na maaaring dahilan ng mga pagkatanggal ng lisensya nila. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako na pakipollow po ang aking Jhonny Debt. At pakisubscribe po, like and share. Hit mo yung notification bell para updated po sa mga honest O L A reviews. Marami pong salamat sa uulitin.